Hello, hello, hello. Good afternoon. Ayan, magandang hapon, mga kasari. So, mag-update na naman tayo, guys. So, it's June 23. So, ayan guys, 23 na po ngayon. At, ayan guys, naglabas po kami, nag-unbox po kami ng mga pinamili ko kanina, guys. Maulan at namili ako kanina sa Prince ng mga fast moving items. So ayan, dahil naubos na po siya guys, na 1 week, hindi umabot ng 1 week, kaya restock na naman natin. Dahil dyan at pumunta rin kami ng Mercury at nag-restock din kami ng mga gamot. So complete na naman ang ating mga gamot, guys. So ayan, para sa mga infant baby. Hello. So ayan guys, so magandang gabi sa inyo mga kasari. Pasado alas 8 na po guys dito ng gabi. At ayan guys, napagod na tayo guys sa pag unbox ng ating mga paninda at maraming pong kanilang bumili. So busy tayo. Tingnan mo guys, wala po tayong parang antok na po tayo. <laughs> Kasi marami pong bumili kanina guys, sunod-sunod. So hapon na po akong nakauwi dahil malakas ang ulan. So tapos pag uwi ka agad guys, as in hindi pa nga po nakaupo, hindi pa nakapagpahinga. Sunod-sunod po yung mga namili sa atin guys. Yun, tas nakalimutan ko pala guys bumili ng mga spaghetti imbis na pumunta ako dun kasi nga nag-order na ako noon. So ayan, ito po ang ating continuation ng ating video kanina guys. So ayan, so pasado alas 8 na po guys. At ayan guys, sarado na po, nagsarado na po yung kapatid ko guys kasi ayun, wala naman ng masyadong customer dito sa amin guys kapag ganito na. Depende na lang kung mayroong mga okasyon. So since kanina, hapon na po tayo nakauwi sa ating pamimili sa Naval, sa suki nating tindahan. So yan guys, bali hindi tayo nakapagpahinga kanina, hindi tayo nakapag-vlog agad kasi nga pag-uwi natin may mga customer kaagad na namili. Dahil lalo na po yung mga preparation para sa preparation nila bukas dahil San Juan na po. So ngayon, dahil pumunta po ako ng Mercury kanina, so complete na naman ang ating mga medicine sa mga araw-araw na pangangailangan ng ating mga pamilya. So complete na po ang ating mga medicine at saka mayroon din po tayong mga bagong varieties na pinamili natin guys. So dahil mayroon pong nag-request na customer na dapat mayroon din daw tayo noon kasi para daw dito na siya bibili parati sa atin. So Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking tindahan, sa aking mga suking tindahan. Maraming maraming salamat dahil kung hindi po dahil sa inyo ay hindi po magiging ganito ang tindahan ko. So, nagpapasalamat po ako sa inyo. So, yun lang po at sana po ay hindi po kayo magsawang bumili sa akin dahil sisikapin po natin na maanuhan po natin yung mapoprovide po natin yung mga i-request nyong mga items na gusto nyong bilhin na magkaroon tayo. At isisikapin po na ni Pinay Life in the Philippines na ma-provide sa inyo ang inyong pangangailangan para hindi na po kayo mapalayo sa ibang lugar na bumili. At hindi ko naman din, hindi po tayo mag-overpricing. So, ayun lang. Ang aking hiling lang ay sana wag po kayong magsawa sa aking channel na tumingin at mag-subscribe na din po sa aking channel. Hello, ayan si Mia. So, ayan po ang ating update ulit ng June 23, ng June 23, at bukas po ay San Juan na po talaga, guys. So, ayan, thanks for viewing mga kasari. Ayan ang ating mga pinamili, guys. Complete ng ating mga medicine. Ayan. Tapos, meron tayong reservation for delivery bukas, guys. Ayan. Ilagay ko na sa box ang ating reservation for delivery tomorrow sa customer na nag-order ng ating bagong mga restock na varieties. Ayan. Ang ating mga nirestock at meron din po tayong ang kapatid ko ay nagbenta ng mga pabango. Ayan ang aming new <laughs> items. So, ayan, it's Pinay Life in the Philippines.